Julia B, sumulpot sa team Alibi Party, bakit nakapasok ito sa resort? Inis dito si Direk. Inawat na ng mga guard, nagpumiglas pa rin. Dismayado ang team dahil imbis na kasiyahan ang magaganap, isang gulo ang nangyari. Usap-usapan na lasing daw umano itong si Julia. Walang pinipili, hindi na nahiya. Ganyan ang asal, akala ata kapag Barreto, hindi haharangin. Mas lalo lang pinapangit ang imahe ng angkan nila. Ayon nga sa mga komento, sa patuloy niyang panggugulo, pinatunayan lang na hindi karapat-dapat na maging bahagi pa sa kapamilya iyan. Masyadong abala, hindi naman siya kas. Siging papansin kay Direk Jojo. Ayan, napansin ka na. Pero negative ang tingin sa'yo ngayon. Paano? Bida-bida ka, panay punta sa mga location kung nasaan si Kimmy at Paulo Avelino. Ugali ba iyan ng isang artista? Kahit hindi invited sa party, ay pupunta. Kaya laging pangit ang tingin ng mga tao sa mga Barreto. Masyado nilang pinapanindigan na ganun na talaga ang attitude nila. Ayon pa sa isang komento, nasaan ba ang mga bodyguards ni Kimmy? At bakit nakalapit na naman iyan kay Idol? Kaming mga fans o supporters hindi na makapagtimpi sa pinagagawa niya. Dapat yan, huwag na mabigyan pa ng mga kahit anong projects o endorsement para ma-realize niya na maling-mali ang ginagawa niya. Diskarte niya siguro yan, lalong magalit ang mga bashers kay Kim Chiu. Ang sa inyo rito.